So, ang sabi kasi previously ni SP Escudero, parang mayroon na supposedly parang committee report o yung result ng investigation ng Committee on Accounts after ng yung resumption ng 19th Congress session. Hanggang ngayon, eh, medyo wala pa. So, what would you expect and hope to see? Eh, lalo magpapadelay at
Yeah, but ako, una-una, hindi katanggap-tanggap on my end. Kasi di ba nagbitaw na sila ng panibagong amount na mas malaki pa doon sa binabanggit ni SP Chiz na amount na para sa kanya,
Oo. 23, oh.
hindi daw kaya ng konsensya niya yung amount na yon. Pero si Sen. Alan mismo ang nagbigay ng mas malaking amount ngayon, di ba? Yung sinasabi niya na 29 na daw aabutin yung building.
Yeah, almost 30 billion na daw dahil sa mga, ano ba yun? Totoo ba na parang mga luxury?
Hindi eh, kasi noong, yun na nga nakakalungkot kasi di ba parang hindi kami nakapag-usap. Yung, ay, di ba yung sinasabi na 23, kahit ako nagugulat kung saan nanggaling yung 23. Meron kaming sinet aside na pondo na alam namin na hindi, kumbaga, ano na yon at higher amount na yon at hindi aabot dun sa ganong amount. So nagugulat din ako kung saan nanggagaling yung 29 na binabato nila ngayon na presyo. Kasi alam ko na hindi nga siya aabot ng 23.
Ayun.
So bakit ngayon aabot ng 29?
Anyway, so anong basa ninyo rito? Politics or pure interest to check kung may issue irregularity o may dagdag?
Basta, ang sa akin lang eh, well, sana matapos yung building. But yun na nga, siguro I share the same sentiment ni Sen Ping <laughs> na at the end of the day, na nabahira na ng intriga yung building, di ba?
Yes.
At I'm sure pag natapos yan, hindi natin maayos sa ating mga kababayan na sasabihin na kumbaga parang negative na yung dating ng building. But ang hindi nila naiintindihan kung ano ba yung naging rationale kung bakit naisipan, di ba? Kasi nga, di ba, ang laki ng binabayaran na ng Senado sa GSIS.
Sa GSIS building.
And nakita naman natin nung bumagyo, nung Carina, nung Habagat, eh yung ultimo yung elevator, <laughs> pinasok ng tubig, I think yung opisina ata nyo sa PRIB, eh, ano, kailangan magpayong <laughs> dahil may pangsalo, di ba?
Yes, sa PRIB, oo. <laughs> At may timba, balde para pangsalo.
So parang at the end of the day, kahit anong gawing palamuti sa building na ito, eh, marami na siyang sakit.